Another day, another luto serye na naman tayo, mga manay. Hello po at welcome sa ating kusina. At eto nga, pabuhos na yung ulan at saktong-sakto nagluto ko ng sinabawang ulam. So dito sa atin sa Tagalog, ang tawag sa atin dito ay kinamatisan. Pero sa probinsya, ang tawag dito ay tinola. So meron tayong nabiling isda. Sabi nung napagbilhan ko nito, ito po ay bisugo. Ang laki niya, mga manay, may mas malaki pa rito. Kasi ang kalimitan kong kilala na pulang isda na malalaki is yung lapu-lapu. Eh sabi ko nga, itry ko to. Bale, ang gusto ko nga sana dyan, di ba masarap sa mga bisugo eh, yung pinapaksiw. Eh nag-request sila na sabawan nga daw dahil maulan. Kaya naman sabi ko, pwede naman siguro dahil saktong-sakto malamig ang panahon. Dito nga naghiwa ako ng mga isang hinlalaki na luya. Then, sasabayan natin ang paghiwa ng sibuyas na pula. At maghihiwa na rin ako ng 3 pirasong kamatis na hinog na hinog. Kasi masarap kapag maraming kamatis. At syempre, hindi mawawala ang aking pangmalakasang lutuan. Sabi ko nga sa inyo, mga manay, gamit na gamit ko talaga to. Then once na mainit na, naglagay ako ng 2 kutsara ng mantika at pinagsabay-sabay ko nang igisa yung luya, sibuyas, at kamatis. So hindi ako naglalagay ng bawang. Bali, sasangkutsayin lang natin na maigi yan at maglalagay tayo ng pampalasa, ang 2 kutsarang patis. Mahilig talaga ako sa patis, mga manay. Pero kung ayaw nyo, huwag nyo lagyan. Hayaan lang natin yan ng mga ilang minuto. Then pagkalipas nun, hahalu-haluin natin at dinudurog-durog ko yung kamatis, mga manay. So nilalabog-labog ko talaga. At dahan-dahan natin ilalagay na tong ating isda. Natuwa ako rito, mga manay, kasi sariwang-sariwa talaga siya. Gusto ko pa nga sana yung malaking malaki kaso hindi namin kayang ubusin yun. Kasi kailangan bibilhin mo siya ng buuan. So sakto kapag bibili talaga kami ng madaling araw, ganun. Mga sariwang isda yung nabibili. Maglalagay nga pala ako rito ng paminta para kahit paano meron siyang palo ng anghang dun mismo sa kanyang sabaw. Di ba kapag tinola naglalagay ng paminta? Pero ewan ko kung ako lang ha. At dito nga naglalagay na tayo ng tubig para naman tuluyan na maluto yung ating isda. Kung mapapansin nyo nga pala, no, nilagay ko yung isda kagad kasi para naman hindi siya malansa. Pagkatapos natin takpan at kapag kumukulo na, hihinaan natin yung apoy para naman maiwasan na madurog yung ating isda kasi ito ay luto na. So bali dito nga ay dinudurog-durog ko pa yung kamatis kasi gusto ko talaga is lasang-lasa yung kamatis, mga manay, kasi masarap po talaga yon sa ganitong luto. Then titikman nyo rin para malaman ninyo kung dadagdagan pa ng timpla. Bali dito nga naglagay ako ng isang katerbang malunggay kasi meron tayong tanim dito na malunggay. Kaya para sa akin ito na yung mainam na ilagay para naman kahit dun sa mismong sabaw eh may sustansya na, lalo na kung mga anak natin ay ayaw kumain ng gulay. Para dun sa sabaw mismo may lasa na. Bali sinundan ko na rin ang paglalagay dito ng siling berde kasi masarap to kainin, mga manay, habang may nginangatakang sili, may palo ng anghang. At dito nga hindi na natin to kailangan pampatagalin ng pagluluto dahil luto na yung ating isda. Mabilis lang naman maluto to, mga manay. Nagdagdag na rin ako ng konting asin kasi para sa akin natatabangan ako dahil 2 kutsarang patis lang yung nilagay ko kanina. Pero pwede rin kayo maglagay ng mga pampalasa, depende sa nais ninyo.
So pwede na natin tong iserve ang ating tinolang isda. O ayan mga manay ha, itong mga ganitong lutong ulam madali lang sundan. Kaya kung meron kayong mga tanim na gulay dyan, gawin nyo pakinabangan para naman kahit papaano nakakatipid tayo sa ating pang-ulam. So eto nga lang, first time kong iluto sa bisugo yung ganitong luto na tinola. Kasi ang kadalasan naming ginagawa is yung sa lapu-lapu. Kaya naman tara, nagugutom na ako, kain po tayo.